Ano ba ang chivalry? Sa wikang Ingles, tinatawag itong kagalantihang bilang chivalry na nagmula sa lumang Pranses na ang salitang chivalry na ang ibig sabihin ay sundaluhang kabayo. Ang ibig sabihin ng chivalry ay paggalang sa kapwa, lalo na sa matatanda at mga babae. Kagandahang loob at pagkilala. Sabi yan ng kaibigan kong diksyonaryo at Wikipedia. Kaso ngayon, tayo ay nasa Facebook era na. Uso pa ba yon? Sa tingin ko, kung tatambay ako sa kalsada at tatanungin ko ang mga taong makakasalubong ko kung ano ay ibig sabihin ng word na ito, kalahati lang siguro ang respondents na makakasagot. Pero kung tatanungin ko kung ano ibig sabihin ng mga salitang trending, lodi, petmalu, beshi, at charot, mas marami siguro makapagbibigay ng sagot. Wait! Hindi pa ito pagbibigay konklusyon na patay na ang chivalry ng mga taong may pagka-chivalry o kabalyero. Yun daw ang Tagalog ng knight, sabi ng Google Translate. Kumbaga sa species, di pa sila extinct. Endangered species pa lang sila. Parang mga agila. Detour muna tayo. Usapang Philippine Eagle. Bawat taon, milyong-milyong dolyar ang ginagasta ng iba't ibang samahan para protektahan ang mga Philippine Eagle. Wala namang masama doon. Sino ba naman ang makakatanggi na tulungan sagipin ang mga agila? Tulad ng mga raptor, ang Philippine Eagle ay tumutulong sa pagkontrol ng populasyon ng mga hayop na maaring magdulot ng panganib sa tao. Tulad ng mga ahas o mga daga na nagpipinsala ng mga tanim. Ang Philippine Eagle din ay isang simbolo ng bansa na nagpapakita ng lakas, pagiging natatangi at pagmamahal sa kalayaan at kapangyarihan ng mga Pilipino. Okay, balik na tayo sa usapang chivalry. Tulad ng mga agila, endangered species na mga Pilipinong kabalyero. Sa panahon ng kamatsuhan ay nasusukat ang six-pack abs at sa paglaklak ng six-pack ab na beer. Buhay pa ba ang chivalry? Kung lalaki ka at aminado kang may pagkukulang ka, malamang huminto ka na sa pagbasa o di kaya itutuloy ang pagbabasa na huminga ng malalim sa tuwing katapusan ng paragraph. Umiiling-iling at bumubuo ng comment about gender equality.
Pero kung sa tingin ay chivalrous ka at may at least dalawang testigo, edi ikaw na, the best ka. Gaano ba kahirap maging kabalyero sa Facebook era? Nililinaw ko lang, hindi ganun kahirap maging gentleman. Tandaan lamang na ang tunay na lalaki ay tunay na lalaki. Ulitin natin yan. Ang tunay na lalaki ay nagpakalalaki. Kung matutunan mong isang tunay na knight sa kilos at gawa, darating ang pagkakataon na tatambad sa iyo ang iyong prinsesa. Magra-round up at sa tuwing magtutulog ka ng maaga, magbubukas ng pinto, magpo-post ng status sa message na maganda. Kikintab at kikintab ang iyong kalasag. Basta ako, nakita ko ang aking kabalyero. Kung maniniwala, kaya naniniwala ako na hindi pa patay ang chivalry sa Pilipinas. Ikaw, ano sa tingin mo?